Ang tokwa ay isa sa pinakapaboritong ulam ng mga Pinoy. Bukod sa pagiging mura ang presyo nito, ito ay nagtataglay ng kakaibang lasa na patok sa panlasang Pinoy. Kaya naman samahan niyo ako at tuklasin natin kung paano ginagawa ang tinaguriang pinakasikat na ulam ng mga Pinoy. Ito ay ang tokwa. Isa sa kilalang paggawaan ng tokwa ay matatagpuan sa Guimba, Nueva Ecija at ito ay pag-aari ni Boss Jaime Bonilla. Maraming salamat po sa pagkakataon na ibinigay niyo po sa amin upang masaksihan namin ang aktwal na paggawa ng tokwa. Tara guys, samahan niyo kami para makita natin kung paanong gawin yung tokwa. Alam niyo ba guys na ang tokwa ay gawa sa soya beans? Ito ay binababad ng 2 hanggang 3 oras hanggang sa ito ay lumambot. Pagkatapos, ito ay pinaparaan sa grinding machine, kung saan inihiwalay ang soya milk at ang sapal o ang residue na kung tawagin natin ay miso. Pagkatapos na makolekta ang sapat na dami ng soya milk, ito ay pinapakuluan sa kanilang broiler ng humigit kumulang sa 30 to 45 minutes at isasalin po yan sa isang lalagyan kung saan isasama na ang iba pang mga sangkap. Hahaluing mabuti hanggang sa equally distributed na ang mga sangkap. Pagkatapos pong haluing mabuti, hayaang bahagyang lumamig ang mixture hanggang sa yan po ay mag-set at maiiba na po yung kanyang consistency. Ayan, yan na po ang consistency niya guys. Ibang-iba po dun sa liquid na kanina natin nakita. At kapag naabot na ang required consistency ng ating mixture, yan ay isasali na po sa mga molders. Gawain ng staff na ayusing mabuti at bigyan ng sapat na oras ang ating mga mixture upang maalis o madrain yung iba pang tubig na meron doon. At kapag natiktik na, ay isa-isang tatakpan ang lahat ng molders at isa-isang sinasalansan nito sa kanilang pressing machine. Pagkatapos na ma-press, ito na ang ating finished product. Tatanggalin na ang cover at ayan, mas maganda nga po ang kinalabasan ng product kapag gamit yung pressing machine kumpara po sa tradisyonal na gamit. Kita nyo naman guys, ibang-iba. At ready na nga po yan para maikat.
Iba po talaga yung may sariling hulmahan. Kita nyo naman guys, pantay-pantay po yung hiwa. At isasalansan po yan para po lumamig. Pag medyo malamig na, pwede na po for packaging. Lata nga po pala ang karaniwang ginagamit sa packaging ng tokwa kung saan nilalagyan ng plastic yung bawat lata para maisalansan po ito ng maayos. At kapag naisalansan na lahat ng tokwa dyan sa lata, ready na po yan for delivery. Yun lang guys. Thank you for watching.